Ganyan yung mga videographer, oh.
5.
Maganda pag handle ng ating camera.
6. 7.
Ayan. So naghalo po tayo ng ano.
8.
Ayan, naglalagay si partner ng Fungo Free sa ating pandilig na pandilig natin sa ating siling panigang mga idol.
9.
Ayan.
10 lang mga idol, yung isang drum. 10 na ilagay natin, 10 ganito scoop.
Ayan. Ito po yung sekreto namin mga idol. Ayan, Fungo Free. Sa isang drum, pinaghalo natin ng tatlong klase ng chemical na pangpataba ng ating tanim. Dito po natin ididilig sa kabila. Ayan.
2 kilo mga idol, oh.
Yan. Yan po hinalo natin.
2 kilo ganito.
Nitrabor mga idol.
Oh, calcium nitrate. Oh.
So yung una nating nilagay yung kulay itim ay yun po ay humus soil conditioner mga idol.
Boron. Yan.
So sa isang drum, dalawang ano, kasi yung isang ano niyan ay nasa 1 kilo. Sa isang drum ay naghahalo po tayo ng 2 kilo. Ayun. So ipapakita natin sa inyo kung saan natin ididilig yung ating titimplahin o natimpla na pangpataba. Dito po. Ito. Ayan. So ito po yung ating didiligan ngayon. Didiligan natin. Ito ay siling panigang. Ito po ay mag-iisang buwan na pagkatapos na November. Pagkatapos November mga idol ay mag-iisang buwan na ang ating sili. Ito po ay pangalawang observation natin sa ina-apply natin na kung saan ay maiwasan natin ang pangungulot ng dahon at saka yung anthracnose at yung pagkamatay ng ating sili mga idol. So yun po ang application natin. So in our previous video, yun po ang sinubukan natin itong area na ito. So naging successful ang ating pag-apply sa ating ginagamit na pangdilig dyan, naging successful mga idol kasi malaki na po yung sili natin. Ito po ay mahigit na 2 buwan pero hindi po tayo nakakita ng kahit isang puno dyan na namamatay. Yan po ay siling labuyo. So proceed tayo dito sa yung application natin. Pag-apply natin ay pareho pa rin dito sa siling panigang. Kasi alam nyo mga boss, mga idol, ito ay ang siling panigang ay masyadong masilan sa sakit kaysa siling labuyo. Kaya makikita yun sa mga dahon, no? Hindi natin na masyadong napiprevent, pero ang binibigyan namin ng pansin mga idol ay yung pagkamatay ng sili. Mahirap kasi kapag ang sili ay mamamatay na talaga. Wala ka nang alagaan, wala ka nang i-sprayhan kapag mamamatay. Kaya ang una nating priority dito sa pagsugpo yung anthracnose. Yung pagkamatay. Oh, hindi ko mali. Tama ba yun? Anthracnose. Pagkamatay ng sili, yun talaga ang inuuna natin sugpuin. Kasi kapag namamatay yung sili natin, pinalaki natin na mataba, tapos may bunga na, may dala ng bunga, tapos namamatay lang bigla, ay yun ay mahirap mga idol. Kaya yun po ang the best po nating unahin, yung pag-prevent ng pagkamatay ng ating sili. Kaya dito po tayo, secondary na po na ating pag-a-apply dito sa sili nating panigang. Kasi may video tayo na sa nakaraan, di ba na-post natin ang mga video natin na hindi magandang naging resulta ng ating sili. Kaya sinubukan natin yung ang Fungo Pre kasama yung Nitrabor at saka yung soil conditioner. Pinaghalo natin. Ito po mga idol, pangatlong beses na po ngayon didiligan natin. So makita nyo, hindi pa nakakain ng abono yan. Spray lang yan sa kadilig ng gamit yung Nitrabor. At saka yun sa kabila mga idol, at the same time, yun talagang inalagaan natin. Yan. So nakikita nyo yan sa nakaraan mga video natin. Yan po ay naging effective ang application natin, no? Isa sa mga sekreto po mga idol na sana ay maging successful dito. Kaya sinubukan natin sa siling sigang, panigang, kasi ito po ay masyadong masilan na sili, no? Masyadong masilan kaysa labuyo. Kasi ang labuyo medyo ano lang siya, madali siya alagaan. Pero ito masilan masyado kapag mangulot yung dahon niya. Pag may punggos na siya, mangulot yung dahon niya at mamamatay lang siya bigla. Kaya ito po ay dinidiinan natin ng pansin, no? So Pagkatapos mamaya konti ay magdidilig na po tayo. So bandang hapon po tayo magdidilig kasi ito po yung application na dapat natin gawin. Hindi po bawal po ang, lalo na pag maliit pa yung sili natin, huwag tayong magdilig kung masyado pang matirik araw kasi pwede niya malanta yung dahon ng ating sili. Kaya yung mga idol, ito na po ang pangalawa nating application sa ating sili, no? Naging tagumpay po ang una nating sinubukan natin ang ating na kaalaman na sa ating pag-research. So naging tagumpay ang una nating application. So dito na po tayo sa pangalawang application. Okay. So later on magdidilig na po tayo. So diyan kami, oh, naglilinis kami diyan, oh. Ayan, oh, linisan namin. Kasi ito po ay araruhin, oh. Hindi pa masyadong ano kasi sili natin. Ang isang mga sakit dito na inaharap namin ngayon mga idol ay yung sakit na yung mga peste, oh, mga uod. So hindi tayo nakabili ng mga malahalin na gamot kasi ang sinisiguro natin yung para talaga sa kanyang pag-develop, no, sa kanyang puno. So dinidilig natin dito. Yan. Isa ito sa mga sekreto dapat tandaan nyo mga idol, no? The best ito kung malaman nyo to, no? Lalo na sa hindi pa naka-try, no? I-try nyo ang sinasabi ko na dinidilig natin. O malaki ka man nagsisili o maliit, o nakita mo sili mo nangungulot ang dahon na mamatay, isa sa mga sekreto. Kasi tested and proven, hindi pa naman masyadong nagbubunga yung sili namin doon, pero mahigit na isang buwan at 2 buwan yan. Ibig sabihin pag ganyan ang mga edad dapat na mamatay na siya, pero wala eh. So nagiging successful ang ating mga pag testing sa mga gamot na ating napag-alaman. So may mga udo. Yan, nalaglag siya, nalaglag. So let's go, magdidilig na po tayo dito.
Nasa
So, hindi pa napupuno. Antayin muna natin na mapuno to. Tama-tama talaga.
Sip lang.
Kunting pag-antay na lang. Yung nakikita nyo parang ano yan, parang ascites, no? Yung kulay niya. Dahil po yan sa soil conditioner na nilagay sa natin. Ito po yung naging successful mga idol, oh. Tingnan nyo, sili natin. Hindi pa yan nakakaranas na mamatay dahil po sa ina-apply natin. Yan. So kung mayroon kayo katanungan patungkol dito sa ating inahalo itong nasa tubig, maaari kayo mag-comment sa ilalim ng ating video. Okay. So hanggang dyan na mga idol. Magandang araw at God bless po sa lahat.